Alam mo ba na walang pakialam ang kliyente mo kung sino ka, kung anong kumpanya mo, o ano ang produkto mo? Wala silang pakialam. Magandang araw po, ako po si R P ng Gym Depot. So itong isi-share ko po sa inyo, ano to? Hindi po to itinuro sa eskwelahan. As a matter of fact, uh, dalawa po ang tinapos ko na kurso na business course, isang marketing at saka entrepreneurship. So ito pong ituturo ko sa inyo ay hindi itinuro sa eskwelahan noon, maski hanggang ngayon. Tama kayo nung narinig. Alam mo ba na ang uh, kliyente mo walang pakialam sa iyo yan? Walang pakialam yan sa kumpanya mo. Walang pakialam yan sa produkto mo. Bakit? Papaliwanag ko sa inyo. Kailangan maintindihan nyo po ito para nang sa ganon, alam mo kung paano mo i-approach yung kliyente mo. Ito yung perfect example ito bago natin i-proof of completion ito na sa likod at paano ito makaka-relate sa ibang business, hindi lang gym business. So imagine mo, uh, ahente ka or ikaw ang may-ari ng isang kumpanya na ang binibenta is tour package. Okay, so hanap tayo ng isang destinasyon sa Pilipinas na maraming pumupunta, Boracay. Okay, so ahente tayo ng tour, binibentahan natin yung kliyente ng biyaheng Boracay. Ito yon. Alam mo ba na sa Boracay may tatlong paraan para makapunta ka ng Boracay? Una, pwede ka mag-bus. Oo, pwede ka mag-bus. Sa Antipolo ngayon, sa Antipolo Rizal, may bus dyan. Diretso papuntang Boracay. So nagkakahalaga yung mga na two thousand four hundred pesos yung pamasahe base doon sa internet. Okay. Tapos, alam mo ba na meron ding uh, barko or ferry na mula Batangas papuntang Boracay na nagkakahalaga ng mga nasa one thousand four hundred pesos? Pa-double check nyo na lang. At last but not the least, may eroplano mula Manila papuntang Caticlan na nagkakahalaga ng mga three thousand pataas, depende yan sa mga season. So may tatlong paraan para makapunta sa Boracay. Okay, so ahente ako ng, ng, um, ng tour papuntang Boracay. Okay, ito, una. Ang unang pagkakamali ng mga ahente, doon sila nag, uh, babase doon sa kung ano yung kaya mong ibigay na presyo una. Okay. So, doon sa binigay ko na example, ah, either kukumbinsihin mo sa eroplano, sa barko, or sa bus yung kliyente mo. Pero alam mo ba na kung bebentahan mo sila, kung doon sa tour, kung ano yung sasakyan nila, wala silang pakialam sa'yo. Wala silang pakialam kung ano ang sasakyan nila. Alam mo kung bakit? Kasi yung destinasyon, yung importante sa kanila. Imbis na ipinapaliwanag natin na alam mo ba, ma'am, sir, mura yung eroplano, mura ang bus, mura yung barko, wala silang pakialam doon.
Ang dapat mong tandaan, ang focus nila, hindi yung kung, alam mo ba, itong eroplano na sasakyan natin, matibay to, may aircon to, komportable ko. Hindi. Hindi nila kailangan yung information na yun. Ang kailangan nila, kung ano yung mararanasan nila sa Boracay. Yun yung dapat ipinararating natin. Kasi yun yung importante, yun yung meron silang concern kung ano yung mararamdaman nila pag binili nila yung produkto mo. Wala silang pakialam sa'yo. Ang dapat mong iparamdam sa kanila is ano yung mararamdaman nila pagka kumuha sila ng produkto mo. So again, instead na nag, nag, nagko-concentrate tayo doon sa kung ano sasakyan, papuntang Boracay, bakit hindi mo sila kwenta, kwentuhan ng experience na makikita nila sa Boracay? Na sa Boracay, may isang stretch ng buhangin doon, may station one, station two, station three. So may kainan, may gimikan, may island hopping. Na pag nasa Boracay ka, mararanasan mo yung pakiramdam na nakapagretiro ka na kagad. Yung kahit nagtatrabaho ka, kahit nahirap na hirap, stress na stress na tra- sa trabaho mo, pero pag nakarating ka ng Boracay, mara- malilimutan mo tong mga stress na to. Yun yung gusto nilang maranasan. Hindi yung nakasakay ako ng eroplano, komportable ako, wala akong pakialam dyan. Ang pakialam ko, kung pupunta ako ng Boracay, gusto ko, paliwanag mo sa akin kung ano yung mararamdaman ko pag nasa Boracay ako. Na pag maliligo ako, sobrang klaro ng tubig. Na kailangan ko lang ng goggles, mai-enjoy ko na yung mga tanawin sa ilalim ng dagat. Maglalakad lang ako sa puting buhangin nang nakayapak, ramdam na ramdam ko ang malapulbos na buhangin ng Boracay. Yun yung kailangan mo ipalasap sa kanila na hindi pa nila nararanasan, pero sa kwento mo, nakikita at nararamdaman na nila. So yun yung importante. Yun yung importante. Ngayon, tama naman na mag-focus ka rin doon sa sasakyan. So ito yun. Ito kasi, package to. Pero ngayon, kailangan dito na maintindihan mo naman yung kliyente mo. So oo, alam ko na kung anong gusto niyang bilhin. Ngayon, kailangan mo naman malaman ano yung gusto niyang paraan para makapunta doon. Doon papasok ngayon yung kwenta ng sasakyan. Okay. So, maraming klase ng tao. Hindi tayo pwedeng palaging, okay, the best. Kasi kung ako tatanungin mo, the best yung ano, yung eroplano. Pero pagka may kausap ka ba na tao na wala kang kaalam-alam sa information niya, aalokin mo na kagad siya ng, oh, eto, may eroplano, mura, papuntang Boracay, yun na kagad ba ibebenta mo? Hindi. Bakit? Kailangan mo alamin yung concern ng kliyente. Kasi, pag naramdaman ng kliyente kasi na binebentahan mo siya, makakaramdam siya nung ano, yung lagi siyang defensive ba, na napakahirap siyang kumbinsihin. Pero kung magiging personal ngayon yung approach mo, hindi niya mararamdaman na binebentahan mo siya kasi nagde-develop ka ng relationship. So okay, papaano natin gagawin yon? Doon sa same, sa, sa same na example, Meron tour agency, nagbebenta sa isang tao, papuntang Boracay. Pwera ngayon, kasi yun ang dapat mo ibinibenta, kung ano yung mararanasan niya sa Boracay. So pag nabenta mo na kung ano yung mararanasan niya sa Boracay, ang susunod mo ibebenta ngayon, ano yung sasakyan niya papuntang Boracay. Di ba? So again, kailangan maging personal. So, hindi lahat ng tao pwedeng mag-eroplano. So alamin mo yung kliyente mo, mag, mag, mag-usap kayo, casual. Okay ma'am, kom, kom, ma'am sir, komportable ka ba mag-eroplano? Alamin mo yon. Kasi kung komportable siya mag-eroplano, pwede mo na kagad ilatag sa kanya, eto po ang option natin pag-eroplano. Eh what if takot siya sa ano? Sa eroplano. What if nabalitaan niya yung sa India na, na, na sumabog yung eroplano nung lumanding? Di ba? Ayaw mo na, may takot na yon. So kung malalaman mo ngayon na may takot na ngayon yung kliyente mo, sumakay sa eroplano, i-insist mo ba na mag-eroplano? Di ba? So again, may option. Okay ma'am, takot kayo sa eroplano, meron tayong panibagong option. Kasi alam mo kung bakit? Kasi kung yung eroplano lang ang ipapaliwanag mo doon sa kliyente mo at takot siya mag-eroplano, baka mahirapan kang bentahan siya ng produkto mo, yung Boracay. Di ba? So again, may option tayo. Ma'am, pwede tayong magbarko, mag-ferry mula Batangas hanggang Caticlan, may ferry po. Okay. Kung di siya takot sa, sa, sa barko, then benta para sa kanya yon. Eh paano kung takot siya sa barko? Kung takot siya sa barko, pwede natin introduce ngayon yung by land. Although meron pa rin sasakay na ferry dyan, mas mara, meron ng, meron ng porsyento dyan na nag-by land at nagbarko. So ngayon, doon mo iaalok ngayon yung tatlo na options na yon. Pero again, hindi mo uunahin yung tatlo na yon na options na, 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 na transportation na yon papunta doon sa, sa Boracay, bago mo unahin, ipaliwanag kung ano yung makukuha mo sa Boracay. Again, ilagay natin sa, sa perspective ng karaniwang negosyante at saka ng gym owner. So, isa-shoutout natin to. So, itong mga, meron tayong mga nag-i-inquire sa atin. So, isa-shoutout ko si Ma'am Tintin, si Sir Rainier na O F W. So, kaka-inquire lang nila sa atin. So, given si Sir Rainier, makikita nyo, dito sa mga vlog ko, never kong sinabi na, ah, ito mga gym equipment ko, ah, napakatibay. Ah, ito, the best na equipment to. Hindi ko sinabi yon. Alam mo kung bakit? Kasi sa isang legit na fabricator, lahat naman kami maayos yung gamit. Although may mga kahinaan ang bawat isang fabricator, lahat kami meron din sarili-sariling lakas. So, no need na, na ano, na, dahil napapanood nyo ako ng matagal na, sa, sa YouTube or sa Facebook, kahit pa paano, mapapansin nyo na may nagtitiwala sa akin dahil maganda naman yung mga nade-deliver na equipment. Pero never ko na sinabi lang, bili ka sa akin ng gym equipment. Kasi ito, makakapal to. Ito, three by three, two by two, two millimeter, ay angle bar. Hindi mo ako maiintindihan bakit. Katulad ni Sir Rainier, O F W, matagal na niyang gustong uh, magtayo ng gym. Bakit siya magtatayo ng gym? Magtatayo ba siya ng gym dahil ah, maganda ang equipment, makapal ang bakal? Yung ba ang rason ni Sir Rainier? Yan ba ang rason ni Ma'am Tintin? Hindi. Hindi yun ang rason ng mga pumapasok sa gym business. Ano ang kalimitang rason bakit pumapasok sa gym business? Kaya sila pumapasok sa gym business o kahit anong business is nakikita nila na itong uh, negosyo na to ay makakatulong sa kanila financially. So ano connection ng bakal? Ano connection ng kapal ng bakal, ng powder coat, ng pintura doon sa goal mo na kumita ng pera sa negosyo? Wala! Di ba? Kaya hindi, hindi mo ako makikita na nagkukumbinsi sa inyo na eto, ang ganda, state of the art. Di ba? Walang ganon. Ano yung dinideliver ko sa inyo? Ang dinideliver ko sa inyo kung ano yung ini-expect mo na produkto dito sa, sa, sa gym business mo. So ito ngayon yung binibenta ni Gym Depot. So never na gym equipment, gym business. Yun yung dinideliver ko katulad kay Sir Rainier. So O F W siya. Naku, nalimutan ko yung ano, yung, yung, Sir, pa-comment na lang dito. So doon sa, sa ano ko, sa seminar ko, di ko na isulat. Sa seminar ko, sa Tarlac, merong O F W din. Naka big bike ka, sir, uh, Z X six R. So, O F W din si sir. So, ano ba yung kalimitang rason? Bakit nagnenegosyo yung O F W? Kalimitang rason bakit nag, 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 nagbibusiness ang isang O F W? Kasi balang araw, gusto niya tumigil sa pagtatrabaho sa ibang bansa at makapiling yung pamilya niya rito ng financially secured. Di ba? So, ito yung ino-offer ng Gym Depot. So, dito sa Gym Depot, pinapaliwanag natin sa mga kapatid natin na O F W kung paano pa pwedeng kumita kahit nandun ka pa, sir, ha? Sir Rainier, kahit nandun ka pa sa abroad na nagtatrabaho, pwede na mag-start ng gym business mo rito. Nang sa ganon, pagka nakita mo settled na at komportable ka na sa kinikita ng gym business mo, pwede ka na umuwi ng Pilipinas, makapiling ang mga pamilya mo nang hindi na babalik uli sa abroad. Yun yung produkto ng Gym Depot. Yun yung kailangan maiparating mo sa mga kliyente mo. Again, ito mga nakita nyo sa likod ko, Uh, proof of completion natin to para kina Ma'am Kimberly sa Dasmariñas, si Sir Archie Arcaina, tsaka si Sir Froilan Cañavares. Tapos, shout out na rin kay Sir Ranath Goyena ng Pangasinan. So, itong mga kliyente na to, hindi naman nila ako napanood. Hindi nila ako napanood na, ah, mukhang maganda yung gamit ni, ano, ni Sir R P. Kasi meron siya nung Super Rack, Smith Machine, R P Smith Machine. Walang ganyan sa ibang ano, walang ganyan sa ibang mga fabricator. Not unless, ginaya nila yung equipment namin. Pero yung Super Rack at saka R P Smith Machine, sariling design namin yan. Pero never nyo ako makikita noon. Kasi bakit? Kasi wala kayong pakialam. Walang pakialam yung nanonood sa akin, not unless ano ah, yung talaga yung, yung gusto mong pumasok talaga kagad sa gym business. Pero marami rito na nakapanood sa akin na walang intensyon bumili ng, ng, magtayo ng gym business, pero nagpatayo ng gym business. Kasi bakit? Kasi na-deliver ko kung ano yung kailangan nilang marinig. So basically, ganun yun eh. So wag, hindi tayo pa pwedeng mag-promote ng equipment natin. Oh, ako si R P, ako may-ari nito. Kaya ka bibili ba dito dahil sa akin? Hindi rin. Wala rin silang pakialam kung sino pa yung nagbebenta dyan. Kasi darating ang araw, kung magre-retiro ako at hindi nyo na ako mapapanood sa videos ko na to, at ang makikita nyo anak ko na nagpapaliwanag sa inyo kung ano ang advantage ng gym business, kung ano ang nagawa sa akin, sa anak ko, sa apo ko ng gym business, sa tingin mo kailangan nyo pa ako mapanood? Kasi na-deliver na nung anak ko kung ano yung kailangan mo marinig. So wala kayong pakialam talaga, walang pakialam yung mga tao kung sino yung naandyan. Di ba? Ang importante sa kanila, ano yung makukuha ko pagka kumuha ako sa'yo. Wala rin silang pakialam kay Gym Depot. Kasi oh, si Gym Depot, seventeen years na sa business. Wala silang pakialam kung seventeen years ka na sa business, Gym Depot. Ano yung kaya mong ibigay sa akin? Kaya mo bang i-deliver kung ano yung intention ko gawin pag nagtayo ako ng gym business? Yun yung mahalaga. O again, para sa mga nanonood sa atin na merong ano, na merong gym business, ito yung hinihintay nyo. So ano naman lang ano, paano ko naman magagamit to kung may gym business ako? Okay, magandang tanong yon. Ito yon. Kung may gym business ka, ano ba yung hinahanap ng kliyente mo? Di ba? So, ilagay mo yung sarili mo sa sapatos nila kung pupunta ka sa gym. Pag pupunta ka ba sa gym at ang nakausap mo, uh, yung kahera at ipinaliwanag sa'yo, ah, ma'am, sir, gawa ni ano to, ni Gym Depot, o gawa to ni Extreme, o gawa to ni Ensayo, may pakialam ba sila sa'yo doon? Wala silang pakialam doon. Dahil hindi nila naiintindihan, hindi sila nag-gym para gamitin yung equipment ng mga fabricators na yon. Wala silang pakialam. So bakit mo kailangan sabihin yon? Ano yung pakialam nila ngayon? Yun yung Iparamdam at ipaalam mo sa kanya. Again, ma'am, sir, kung may gym ka, ihati natin sa dalawang klase ang kliyente. Una, may kliyente na baguhan na maggi-gym at kliyente na dati nang naggi-gym. Hindi mo pwedeng sabihin yung pangangailangan ng baguhan na, na gym goer doon sa datihan na. Bibigyan kita example. So, ano yung concern nung dati nang naggi-gym? So, kung dati na siya naggi-gym, ibig sabihin, meron siyang ibang pinaggi-gyman. Okay? So, malamang may rason yan bakit siya, ano, bakit siya lilipat sa gym mo. Yun yung kailangan mong alamin. So, kung ang rason niya ay dahil malayo yung gym niya dati at mas malapit ka, so ngayon doon ka magfo-focus. Hindi doon sa, sa equipment. Alam nyo ba, yung gym equipment mo doon sa pinagjigyman mo, gawa ni Gym Depot yun. Tapos dito sa amin, kay Ensayo or kay, kay Extreme. Walang ganun. Hindi, hindi makaka-relate yung kliyente mo doon. Ano yung gusto niyang marinig? Okay, ma'am, sir, bukod sa mas malapit ang gym namin dito kumpara doon sa pinagjigyman nyo, dito sa Gym Republic, sa gym namin, hindi ka pipila. Yun yung gusto nilang marinig. Ha? Hindi ako pipila. Bakit? Kasi dito, bawat isang equipment, dalawa, tatlo, apat na piraso. So ngayon, pag dumami yung tao, hindi sila pipila. Kung matagal ka nang naggi-gym, kapatid, at nanonood ka rito, alam na alam mo yung problema na yan. Na pagdating sa kahit anong klaseng gym at saan mang lugar gym yan, kahit pa mag, kahit pa mag uh, Anytime Fitness ka, Gold's Gym ka, pag dumating ang punto de peligro, alas singko, alas, alas singko, alas sais, alas siyete, napakadaming tao. Tapos, iisa lat pull down, napila kayo. Problema yon, di ba? Pero what if, kung ipapaliwanag mo ngayon doon sa, sa pupunta sa'yo, tatlo po lat pull down namin dito sa Gym Depot. Actually, ah, sa Gym Republic, lima pa nga ang lat pull down namin sa mga Gym Republic namin. Ang bench press namin, tagtatatlo. Tatlong flat, tatlong incline, tatlong decline. Hindi mo ba siya makukumbinsi? Yung pinarinig mo ba sa kanya, yun yung gusto niya marinig? Tama, di ba? Susunod na example, what if, instead na baguhan, yung, yung pupunta sa gym mo, ah, instead na dati na naggi-gym, baguhan. Okay, yung baguhan na, na maggi-gym, hindi niya maintindihan yung hindi ako pipila, na mas malapit to. Alam mo kung bakit? Ang number one rason ng isang uh, baguhan sa, na maggi-gym is gusto niya maging healthy. Usually, gusto niyang mag-lose ng weight. So, ipapaliwanag mo ba sa kanya na, ah, ito, itong equipment na to, palalaki ng katawan mo na ito. Itong gawa ni Gym Depot to, lalaki katawan mo. Hindi niya gusto marinig yun. Hindi niya gusto marinig yun. Tapos, itong baguhan na to, most likely, dahil first time niya maggi-gym, Na uh, nahihiya siya na magpunta doon sa gym na yun. Kasi totoo yun eh. Mental issue yan eh. Pag overweight ako, tapos pupunta ako sa dati ng gym, syempre ma-intimidate ako dun. So yun yung kailangan mo, ma-break. So pag nakita mo baguhan yung, yung, yung maggi-gym, hindi mo, hindi mo kukwentuhan, kukwentuhan ng papaano lumaki yung katawan. Kasi hindi yun ang concern niya or papaano siya pumayat dahil hindi yun ang concern niya. Ang concern niya ngayon, adaptability. Na pag nag-gym ako sa'yo, hindi ako mabubuli, hindi ako mahihiya. So yun yung gusto niyang marinig. Di ba? So iparinig mo sa kanya, ma'am, sir, dito sa Gym Republic, lahat ng mga staff namin dito, kaya pong i-attend yung fitness goal nyo. Tapos, hindi nyo po kailangan mahiya rito kasi lahat ng mga tao dito is friendly. Ang, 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 ang Gym Republic is people friendly. Ang binidevelop namin dyan is hindi business. Ang dinidevelop namin dyan is community. Kaya mapapansin mo sa mga Gym Republic, magkakakilala mga tao. Kahit sa mukha lang, kahit hindi sa pangalan, nagbabatian. Kasi ang binibuild namin dyan is community. So yun yung sinasabi ko mga kapatid. Na again, gym business ka, nagpaplano ka magtayo ng gym business, particular ka, particular ka doon sa, sa mga brand. Ang tanong ko, yung kliyente mo, particular sa brand, pag pumunta pa siya sa, sa gym mo, ma-appreciate niya na pag sinabi mo, ah, gawa ni ano to, ni Ensayo, gawa ni R V H, gawa ni Extreme, gawa ni Gym Depot, et cetera, et cetera. Sa tingin mo, may pakialam sila kung sino ang gumawa ng equipment mo? Wala! Kaya ganun kapatid, ang dapat na idinideliver mo sa kanila is yung mga bagay na may pakialam sila. So again, kung tatayo ka ng business, tandaan mo rin yan kapatid. Hindi porket kay Gym Depot, napanood mo ko, okay na yun. Dahil sabi ko nga, wala sa brand yan. Hindi pupunta sa gym mo dahil uh, sino yung may gawa. Pupunta sila. Let's, perfect example, leg curl, leg extension. Wala pa tong ano ah, wala pang uh, mga upholstery. Okay, given, magle-leg curl ako. So, i-example na lang natin si R V H, si Extreme, si Ensayo, kasi ito yung mga familiar ako, mga, mga uh, gym equipment fabricator. Ma- marami pa pong iba. Pero ito, yun yung babanggitin ko na medyo familiar ako. So, si R V H, si Extreme, si Ensayo, lahat yan may, may, ano, may leg curl, leg extension. Sino sa kanila ang makakapaggarantiya na pag ginamit mo yung leg curl, leg extension nila ng ganito, mas lalaki yung muscle mo? Mas lalaki yung legs mo? Sino sa kanila makakapaggarantiya? Wala! Di ba? So wala po sa brand yan. Nasa gumagamit yan. So kung ikaw bilang negosyante, Bilang negosyante, kung pare-pareho lang naman palang mga equipment yan, regardless pa yan, kahit imported na mamahalin yan ha, kahit imported pa yan, walang imported na gym equipment na makakapaggarantiya sa'yo na pag nag-leg curl ka, mas lalaki yung hita mo. Walang ganon. So kung walang ganon, bakit ka mamumuhunan ng malaking malaki para sa isang equipment na kayang i-deliver ng ibang gym equipment fabricator sa same, uh, function? Parehong-parehong function, pero magkaiba sa presyo. So I, I hope ano, uh, gusto-gusto kong i-discuss yung topic na yan. Marami pa tayong pag-uusapan sa topic na yan. Pero again, yun yung gusto-gusto ko i-share sa inyo kasi ito never kong pinag-aralan sa eskwelahan. At hanggang ngayon, hindi pa tinuturo yan sa, sa kasalukuyang eskwelahan. Sa kalsada mo matututunan to. Matututunan mo to sa experience ng, ng isang skilled at veteranong negosyante. I hope may natutunan naman kayo ngayon at sa mga susunod na video, sinisigurado ko sa inyo mas exciting, mas knowledgeable, mas maraming information pa ako mai-share sa inyo. Ako po si R P na Gym Depot. Magandang araw po.